Mahihina na. Tommy.
Audio Jungle.
I-update ko lang po kayo sa mga inahin namin na nandito. Ayan, so nagpapaligo po si CPA Doc dahil namiss din po niya itong mga inahin po namin. Ayan, so dito naman po sa isang kulungan, mapapansin niyo yan, wala na pong mga inahin dyan dahil naibenta na po namin. Ayan. So mamaya iikutin po natin lahat to para ma-check po natin isa-isa yung mga alaga po naming baboy. Ayan. So medyo madami-dami na rin po yung naibenta namin. Kaya lang nung nagbenta po kasi sila, wala po ako dito sa farm. Kaya hindi ko na po na-video yung mga ibang inahin po namin. Ayan. So si Mami Pig, mag-isa na lang pala dito sa isang kulungan. Ayan. Wala na laman. Ayan. So dito sa kabila, ito medyo madami-dami pa po yung mga nandito. Ayan. Puntahan po natin hanggang dun sa dulo para maipakita ko po sa inyo yung mga naiwan na inahin po namin. At si Tommy, i-update ko na rin po kayo. Ito po si Tommy. Hi Tommy, kamusta ka na? Nandito na ako Tommy, oh. Hi Tommy. Namiss mo ba ako Tommy? Ha? Sobrang favorite ko po itong barako namin na ito dahil ito po yung kauna-unahan namin na barako. Ayan, so ikot po tayo dito sa banda rito. Ayan. O, mag-isa na lang pala dito ni Mami Pig. O, wala na ring laman. So, naibenta na. Dahil nung nagbenta po sila, wala po talaga ako dito sa farm. Dahil lagi po ako nasa Manila. Kaya minsan hindi na rin po nila <laughs> nabibideo. Tsaka hindi na rin ako na-update dito. Ayan. Punta po tayo hanggang dun sa dulo. Ayan. So dito may mga inahin pa po dito na naiwan. Ayan. Tulog po sila. Katatapos lang nila maligo eh. Ayan. O, madami-dami pa pong inahin dito sa banda rito. <laughs> Ayan. Kamusta kayo, Mami Pig? Ha? Namiss nyo ba ako? O, ito wala na rin laman.
Ayan, hanggang doon. O, yan. So, medyo madami-dami pa naman. Ito, wala na rin laman, no? O. Ayan. So, okay lang ito na ganito lang po yung baboy namin. Kasi nakakatakot nga po, di ba, pag mag-alaga ka ng inahin na napakadami. Tapos, yung ano mo, tagabantay mo, mayat maya lumalabas, di ba? Nakakatakot po. Mabuti na lang at nakahanap na po talaga kami ng caretaker namin na mag-i-stay lang po dito sa loob ng farm at hindi na lumalabas. Yun. So, ganun po yun. Kailangan talaga maging strict po tayo sa biosecurity, lalo na po ngayon at nagkalat po ang sakit. Ayan. Hi, Tommy. Bakit ka malungkot? Nandito na ako, Tommy. Ayan. So, yung mga baboy namin, konti na lang, ano. O, ito naman po yung isang inahin po namin. <laughs> Ano nangyari sa'yo, ha? Bakit ka malungkot? Nandito na ako. Oh. Ano nangyari sa'yo, ha? Namiss mo ba ako? Kamusta ka, Mami Pig? Kamusta kayo, ha? Kamusta kayo dito? Bakit ka malungkot? Oo. Hindi ko na kasi kayo nadadalaw eh. Ano, ikaw, kamusta kayo dito? Ha? Kamusta kayo, Mami Pig? Namiss ko kayo. Sobrang namiss ko kayong lahat. Mami Pig, higa ka na. Dali na. Higa ka na. Tapos ka na kumain eh. Sige na, sige na. Higa ka na. Ayaw mong humiga. Uy, nagtatampo ka? Ha? Nagtatampo ka sa akin? Ayan, so tulog na tulog itong baboy namin. Itong si Tommy, kinukulit niya eh. Ano, Tommy? Kamusta ka, Tommy? Sobrang namiss kita. Buti na lang tumayo ka na. Kanina pinapatayo kita, ayaw mong tumayo. Ha? Ayaw mong tumayo, Tommy. Ito po si Tommy, talagang hindi ko po ibibenta to eh. Hintayin ko na lang po siya na mamatay ng kusa kasi favorite ko po talaga itong barako namin na ito. Dahil kung hindi po sa kanya, hindi po dadami yung mga inahin po namin dito, di ba? Halos lahat po kasi ng inahin namin dito, siya na po yung nagsampa. Hi, Tommy! I miss you, Tommy. I miss you so much, Tommy. Ayan. Bakit? Ha? Bakit ka sad?
Oh, andito na ako, oh. Andito na ako, Tommy. Oy. Ayan, so dito po tayo ulit. Balikan natin. Ayan, humiga na siya. Napagod na din, di ba? So, nabilang nyo ba kung ilan yung inahin namin dito? <laughs> Ayan, so mamaya sasabihin ko na lang sa inyo kung ilan po lahat ito. Kasi meron pa po kaming inahin dun sa farrowing pen. Ayan. Hindi pa nailagay dito sa gestating area eh. Kasi may mga baby pa silang pinapadede. Grabe no, dati makikita mo talagang punong-puno ng baboy dito kasi umabot po kami ng 61 sow level. Pero ngayon, parang ano na lang po eh, kalahati na lang yung naiwan eh. Tommy! Hi, Tommy! Kinukulit mo yung katabi mo ah. O, ayan. Tulog pa po talaga sila. Sarap kasi matulog ano. Katatapos lang kasi nilang kumain. Kaya yan. So, okay lang naman yun na magbawas po kami ng inahin dahil alam nyo na po, napakadelikado po sa panahon ngayon dahil maraming mga sakit na nagkalat, di ba? Ayan. Medyo malaki-laki pa naman yung investment namin dito kaya kailangan po talaga namin magbawas. Kailangan eh. <laughs> Kailangan po talaga eh. Ayan. Hi, Tommy! Ito talaga si Tommy, na-miss ko ng sobra ito eh. Alam niyo ba pag dumarating ako, minsan ano to eh, tumatayo ka agad, tapos hampas-hampasin niya yung tenga niya. Ayan. So, nahiga na siya, napagod din. Tommy! I miss you, Tommy. I miss you.